Itong uh, video natin ngayon mga katropa, uh, sa panibagong uh, setup naman natin. Uh, sa mga gusto lang po magkaroon ng idea kung paano po natin palakasin yung wifi signal range at saka mapalakas po talaga or mapa-stable po natin ang ating wifi connection doon po sa mga client or customer na connected po sa ating piso wifi. Ito po yung actual nating uh, uh, testing mga katropa sa ating uh, online games. Ang gamit po natin ngayon mga katropa ay yung disconnected modem ng uh, P L D T Fiber. Kung mayroon po kayo, para sa mga gusto pong makatipid, ito po yung uh, senaryo na ating gagawin. Uh, dual purpose po itong senaryo mga katropa. Kung napansin po natin dito sa unang bahay, doon yung source natin ng ating piso wifi or ating window. Ngayon itong setup natin ng mga access point antenna or multiple uh, antenna mga katropa, halo po ito kahit anong brand. Uh, pwede po natin itong i-set up mismo sa sarili lang natin kung saan nandun yung ating piso wifi, or kung gusto po natin talaga mapalayo yung signal range, pwede natin i-set up doon sa pangalawang bahay or sa mga kakilala natin, tapos doon na natin ilagay yung mga outdoor access point or ganitong uh, setup. At sa mga customer naman natin na uh, nagtatanong kung mayroon po tayong post time, mayroon po tayo talagang unlimited post time. Depende po yan sa ginawa nating validity, one day, two days, uh, three days po hanggang nang magagamit. At saka mapanood din po sa ating previous video. Uh, pero bago po tayo mag-proceed mga katropa, kung baguhan naman po kayo sa aking channel, uh, click nyo lang po itong logo ng aking icon. Ayan po, para ma-redirect po tayo dito sa aking pinaka-platform ng aking channel. And please hit the subscribe and click the bell all para updated po kayo sa mga gagawin pa nating mga tutorial. Kung nandito po kayo sa aking pinaka-platform, uh, click nyo lang po itong video para mapanood nyo po lahat ng aking mga na-upload na mga tutorial. Uh, scroll down lang po natin mga katropa kung mayroon po tayong gustong uh, matutunan tungkol po sa mga old router modem, paano gawin wifi extender, access point, paano palakasin yung mga modem at saka mga wifi access point. At sa mga tungkol naman po sa mga piso wifi setup, nandito po mga katropa, pati na rin po yung mga P two P or point to point distribution ng ating uh, piso wifi. Okay, pakita ko po muna sa inyo mga katropa ang uh, setup po ng aking piso wifi. Uh, sa user profile po, meron po tayong uh, validity. Unlimited uh, post time po ang ating mga customer. Meron po tayong one hour valid for one day, two hours valid for one day, six hours valid for one day, twelve hours valid for uh, two days, at saka yung one day valid for three days. Kaya unlimited po yung mga customer natin mag-post time hanggat pasok pa sila sa validity at saka meron pa silang remaining na oras.
Bago po tayo mag-proceed ng actual setup natin mga antenna mga katropa, uh, recap po muna tayo saglit sa ating uh, configuration ng P L D T uh, sa mga hindi pa nakapanood natin previous video, dahil ito po ang pinaka-importante, dahil pag mali pong configuration natin dito mga katropa, wala pong internet na papasok or piso wifi na papasok, wala din pong function yung mga antenna na i-connect natin dito sa ating uh, P L D T. At normally mga katropa, uh, kung naka-default setting lang po tayo, enter lang po tayo ng ating account, admin, at saka yung uh, default password kung naka-default pa yung modem nyo. Sa akin, naka-personalize na po ito. Then, ayan, nandito na po tayo sa pinaka-dashboard. Pabilisan lang po tayo mga katropa. Punta po tayo sa W LAN or wireless LAN. Ah, dito natin nakikita yung S S I D at saka yung configuration ng ating mga radio. Ayan po yung ating uh, uh, Fiber Home uh, Piso Wi-Fi S S I D para lang naman po sa tutorial natin. Uh, kung sa inyo po mga tropa, ipipersonalize nyo po talaga itong uh, S S I D. Then apply lang po natin, tapos punta po tayo sa uh, LAN settings. Dito po sa LAN settings, nakikita po natin yung default I P ng ating modem na hindi po natin ito binago. Pero mayroon po talagang time na pwede natin itong baguhin kung uh, magkukonflict po tayo sa ibang mga modem router. Tapos click lang po natin yung apply. Tapos dito naman po sa D H C P server, ito po pinaka-importante mga katropa kung gagawa po tayo ng mga extender. Uh, sa mga baguhan lang po, uh, turn off po natin or i-disable po natin itong uh, D H C P server para mayroon pong papasok na internet connection dito sa ating gagawing Wi-Fi extender or accesspoint. Ayan, apply din, uh, save. Yan lang po mga katropa ang pinakamadaling uh, configuration paano natin pagganahin ang ating mga old router modem or accesspoint. Okay, dito na tayo sa actual nating setup mga katropa ng ating mga uh, accesspoint antenna pang outdoor mga katropa. Kahit anong brand mga katropa, wala pong problema. Uh, lahat po yan gagana. At dito naman po sa itong extender nga natin na P L D T, kung napanood nyo po mga katropa, umilaw na po yung LAN one hanggang LAN four. Dahil nga sa previous nating video, kung napanood po natin itong uh, P L D T natin, kung paano po natin pinasok yung uh, super admin para mapagana po natin ito yung uh, LAN four. Dahil yung default nito kasi, yung LAN port nito, number four port ng LAN, uh, naka-disable, kaya pinagana natin to sa nakaraan nating video. Kung gusto nyo pong mapagana yung port number four mga katropa, uh, pwede nyo po panoorin ang aking uh, previous video paano natin napagana. Kayon, uh, mas dito na natin masubukan na lagyan na natin to ng uh, outdoor uh, uh, antenna or mga accesspoint para sa ating mga customer. Gamit lang po natin dito nga piso wifi mga katropa, ito lang po ang MikroTik Half-Life, depende kung uh, naka-Windows wifi machine kayo. At saka sa MikroTik naman, kung gusto nyo po maraming customer hanggang uh, ninety to one hundred, gagamit na po tayo ng H G R three. Ngayon dito naman sa Half-Life mga tropa, ito yung uh, kulay itim na Uh, LAN cable, yan po yung source I S P natin. Tapos ito naman yung kulay uh, yellow, ito po yung LAN port ng ating MikroTik kung saan dito po yung configuration natin ng hotspot. So napansin po natin mga katropa sa ibang port ng ating MikroTik, wala po talaga ibang nakakonect na mga I P, kundi ito lang yung uh, isang uh, kulay yellow papunta na po dito sa ating uh, P L D T Wi-Fi access point or extender. Ngayon, ito na po yung actual uh, connection kung saan uh, dito sa port one, ayan po yung uh, kulay yellow natin uh, nanggagaling sa source ng ating piso Wi-Fi. Tapos itong port number two, ito na po yung LAN cable naman or U T P LAN papunta po doon sa mga access point na antenna natin. Kaya isa-isahin po natin mga katropa, itong port number two, dito po yan papunta sa P O E adapter ng ating uh, compass. Ayan po yung LAN port niya. Tapos uh, C P E or P O E sa adapter, papunta na doon sa, pakita po natin dito sa ating uh, compass antenna. Ayan po, uh, mayroon na po ilaw. Tapos yung port number three naman ng ating P L D T, yung uh, LAN port naman niya, papunta naman natin dito sa P O E adapter ng ating uh, T P-Link. Yung T P-Link naman, P O E to adapter ang uh, i-connect natin. Ayan. Kung nasundan nyo po yung mga, or napanood po natin yung mga na previous video natin, mga setup. Tapos, yung isa ng mga antenna pa natin na tinda, kung ano po yung ilalagay nyo, or kahit uh, Omni na naman, or kahit po mga extender na, na old router, pwede din. Dito na natin kinonect sa, ayan, LAN four ng ating P L D T. Pang-apat na po na port yan mga katropa. At saka kung tingnan naman natin dito sa LAN indicator na ilaw, ayan, umilaw na po yung LAN four mga katropa. LAN port papunta naman sa LAN din ng P O E adapter ng ating tinda. Ayan, LAN to LAN lang po mga katropa. At hanggat uh, one hundred meters po yung uh, kaya mga katropa sa LAN cable. Tapos ito naman P O E papunta po doon sa ating uh, outdoor access point or mga C P E. Ayan, uh, sa mga nalilito lang, yan lang po yung setup natin mga katropa. Then, uh, speed test po tayo mga katropa. Itong speed test natin, uh, connected pa tayo sa ating uh, pinaka-I S P or pinaka-source ng ating internet kung naka-converge po tayo, naka-P L D T or naka-Globe. Ayan po yung actual speed test natin mga katropa, one hundred fifty-one download at saka one hundred fifty yung upload.
Then, para may pakita ngayon, uh, mag-connect na po tayo sa ating uh, piso wifi setup. Hanapin na po natin ang mga S S I D. Hindi ko na pinakita mga katropa yung configuration ng bawat antenna kasi lalo na pong mahaba yung video natin. Ito po tayo sa P L D T modem unang mag-connect mga katropa. Hanapin po natin yung uh, S S I D. Ayan, connected na po tayo mga katropa. Lumabas na po yung portal page ng ating uh, piso wifi kung saan connected tayo sa P L D T na S S I D. Then, subukan po muna nating mag-connect sa ibang antenna kasi pag na-connected na kasi tayo, pag naka-enter na yung code, hindi na po lalabas kasi yung uh, login page. Kaya, double check natin. Lipat po tayo dito sa tinda, antenna. Ayan. Ibig sabihin mga katropa, connected na po tayo. Ayan, automatic po mag-pop up ang ating pinaka-portal or login page. Uh, lipat po muna tayo ng ibang antenna na naman para makita po natin na gumagana or nabobroadcast po talaga yung ating mga accesspoint. Compass. Ayan, click po natin yan. Ayan, nag-pop up din mga katropa. Ibig sabihin, successful din po yung uh, connection ng ating compass dito sa dinaan natin sa P L D T router. Tapos, lipat na naman tayo ng isa pang accesspoint dahil lima po yung accesspoint natin mga katropa. Lipat po tayo dito sa highTech vlog. Ayan po yung S S I D na ginawa natin doon sa built-in ng wifi ng ating uh, MikroTik. Ayan, nag-pop up mga katropa. Ibig sabihin, uh, connected tayo ng ating uh, MikroTik. Click po natin T P-Link. Ayan, automatic din po mga katropa. Gumana din po yung ating T P-Link antenna. Ibig sabihin mga katropa, uh, mayroon na po tayong uh, connection ng internet dito sa ating uh, lahat ng antenna dahil nagpop up po lahat ng portal page. Kasi pag wala pong internet connection yan, obtaining I P po yan or uh, hindi po mag-pop up talaga yung pinaka-portal page. Kaya hindi na po natin uh, pakita lahat ng pagtesting ng antenna para hindi po masyado mahaba yung video. Kahit isang antenna or dalawang antenna lang po tayo, makita lang po natin yung performance, yung speed ng ating uh, internet connection or piso wifi na marireceive ng ating uh, client. Enter po tayo ng uh, voucher code. Itong uh, voucher code natin mga katropa, one uh, hour unlimited post po ng ating customer or post time po nila. Valid for one day, depende po sa ating setup. Ayan, connected na po tayo.
Mayroon na po tayong uh, log out. At saka nakikita na po natin mga katropa, may remaining uh, minutes na lang tayo na fifty-nine minutes at saka yung uh, seconds. Dahil one hour uh, voucher lang po. Pero unlimited po yung post time natin ng ating dito po sa log out. Ayan, pag i-click po ng customer yan mga katropa, napopost na po nila yung time. Kung napanood po natin yung mga nakaraan nating video kung paano natin napopost time ito, ah, nandyan po mga katropa. Ayan, dito po tayo sa YouTube. Ayan, wala pong uh, buffer yung ating YouTube. Mabilis po yung uh, performance mga katropa. O, click po natin itong speed test. Ayan, para makita po natin yung actual na marireceive ng ating client. Ito po yung actual na marireceive na speed mga katropa, yung download speed na fifteen Mbps at saka yung uh, upload speed din natin na fifteen Mbps dahil ito po yung inallocate natin doon sa hotspot natin uh, sa ating piso wifi na mayroon pong uh, bandwidth limit per user client. Depende na po sa inyong uh, setup. Lipat po tayo sa wifi settings. At uh, pakita ko po mga katropa, uh, lipat po tayo ng uh, isang Accesspoint natin. Uh, dito po tayo sa P L D T Home Piso Wi-Fi. Yan po yung isang uh, Accesspoint. Connected na po tayo. Ayan, kung saan uh, dito sa P L D T mga katropa, uh, lahat ng Accesspoint natin na pang outdoor dyan po uh, connected. Ayan, kung balikan po natin yung YouTube, napakabilis po nag-pop up ang ating uh, YouTube. At saka kung uh, speed test po tayo, ito po yung last speed test natin doon sa T P-Link. Click po natin itong test again para malaman po natin kung anong speed test na marireceive ng client na nandito na po sila sa Wi-Fi extender ng ating uh, P L D T ng Connect. Ayan. Uh, parehas lang po yung nare-receive natin mga katropa. Stable po yung uh, speed na nakukuha natin. fourteen point five download at saka yung upload, parehas lang din po yan kung ano po yung speed test na nakukuha natin kanina sa T P-Link. Kaya hindi na natin na uh, subukan lahat ng antenna mga katropa dahil uh, sigurado na po tayo, uh, gagana po lahat. Kung nasundan po natin yung video, sinubukan po natin lahat na mag-connect sa ating uh, Accesspoint, nag-pop up po lahat ng ating portal page. Ibig sabihin, successful po yung uh, ginawa natin mga katropa. Kaya para hindi na po masyado mahaba yung ating uh, video, hanggang dito na lang tayo mga katropa. Uh, sana nakatulong itong uh, idea at maraming salamat sa panonood and see you guys on my next video and God bless.